Makalipas nga ang dalawang linggong pag-aantay at pagsa-sideline ko sa mga hotel at sa mga club, ngayong araw, finally, magsisimula na ako sa aking full-time job. Kaso nga lang, yung full-time job ko nasa malayo. Kaya kailangan kong sumakay ng eroplano. Kaya ngayon, naghanda na ako ng i-empake ko kasi medyo matagal akong mawawala dito sa, ano, sa syudad ng Brisbane. <laughs>
Ilang oras na lang, flight ko na, pero ngayon ko lang naihanda ang aking mga dadalhin sa trabaho. Pero ngayon, wala nang Magic Sarap at mga dilata dahil dalawang linggo lang naman akong mawawala. Parehong pareho yung mga setup na ginagawa ko nung nagbabarko pa ako at ngayon. Siguro, napapatanong kayo kung saan ako magtatrabaho. Matagal ko itong pinapangarap simula nung dumating ako dito sa Australia at ilang beses na din ako nag-apply at natawagan. Pero dahil nga naka-student visa pa ako, kaya hindi natutuloy. Ngayon na hindi na ako naka-student visa at agad din akong na-hire. Ngunit, medyo nahirapan lang ako dahil tatlong company ang tumanggap sa akin. Kaya talagang sumakit ang ulo ko kung alin ang pipiliin ko. Nakakataba lang ng puso dahil talagang hindi ako nahihirapan sa paghanap ng trabaho dito na kung minsan, trabaho na ang lumalapit sa akin. Naalala ko nga dati, noon halos magmakaawa na ako sa mga shipping company na tanggapin ako. Dito lang nga ako nakaranas na halos nagbibidding na yung mga employer para lang tanggapin ko yung mga job offer nila. Pero kahit ano paman, lahat ng yan ay matatawag kong blessing. Pagkatapos ko nga maimpake yung bagahe ko at makapag-ayos ng sarili ay agad na din ako nag-book ng Uber papuntang airport. Saglit lang ako nag-antay para sa nabook ko na Uber. Dalawang oras bago ang flight ko nang pumunta ko ng airport dahil malapit lang naman sa tinitirhan namin. Wala pang isang oras yung naging biyahe ko papuntang airport kaya agad din ako nakarating. Pero dito lang ako sa domestic airport dahil dito pa rin ako sa Australia magtatrabaho. Bago pa man ako maka-empake ay naka-check-in na ako online. Pero pagpasok ko sa loob ay nagulat ako dahil ikaw pala mismo ang magpiprint at maglalagay ng tag sa bagahe mo. Pero hindi pa yan dahil ikaw din mismo ang magdadrop ng maleta mo. Malay nyo, magkaroon na rin ng ganto sa Pinas. Medyo natagalan lang ako sa pag-drop dahil hindi na-scan yung tag ng maleta ko. Yun pala, nakatago kaya pala di ma-scan. After ko ma-drop yung luggage ko ay pumila na ako papasok sa mga gate. Pero syempre, normal yung inspection ng carry-on luggage. E wala naman ako noon, kaya mabilis lang. Sakto lang yung timing ko dahil wala nang isang oras akong mag-aantay.
Kaso medyo na-delay yung ano, yung flight namin kasi supposed to be nasa nasa eroplano na kami. Pero hanggang ngayon di pa nagpapa-boarding. Hindi ko alam kung bakit. Antay-antay. Pero nakakainip at gutom na rin ako. <laughs>
Wala naman akong ibang magagawa kundi ang mag-antay. Kaya pala na-delay yung flight ko kasi kakarating lang ng eroplanong sasakyan ko. Pero maya-maya ay nag-boarding announcement na.
After ma-delay ng mahigit thirty minutes yung flight namin, finally, boarding na. <laughs>
Eto palang trabaho na pupuntahan ko na noon ay gusto ko na talagang mapasukan ay sa mining. Pero hindi ako magmimina or magiging minero. Ako lang ang magpapakain sa mga minero at sa mga nagtatrabaho dito. Ang tawag sa trabaho ko ay FIFO Chef or fly in, fly out. Ang work schedule kadalasan ay two weeks on, one week off. Hindi na ako bago sa ganitong setup dahil ganito rin sa pagbabarko. Ang pagkakaiba lang, short term lang dito. Siyempre, walang alon at dito sa mining, daan-daan ang pinapakain. Mahigit isang oras lang yung naging biyahe ko bago makarating dito sa malayo sa kabihasnan ng Australia.
Yun, mahigit isang oras din yung biyahe. Tapos ngayon, kalanding na dito sa Emerald Airport. Ang tanong, sinong sundo, anong sasakyan ko? Para malaman natin pagpasok ko sa airport.
Nakuha ko naman agad yung luggage ko at pumunta na sa labas para hanapin yung sundo namin. Bali apat din kaming sinundo sa airport. Sakay ng van ay halos dalawang oras din yung tinagal ng biyahe bago makarating sa destinasyon namin na ang tawag ay village or camp. Pagdating namin ng village ay agad akong pumasok sa admin office para mag-report at kunin yung susi sa cabin ko at yung uniform ko.
Swing na.
Yeah, uh,
Ivan, Ivan Carl.
um, um, here's your key.
Yep.
Um, that will be your permanent room.
Yep.
You're permanent with C B O, right?
Yeah.
Yes. So with this one, when you check out for your break, um, just drop this off in the office so we can service your room on when, while you're away.
Mm-hmm. Okay.
Um, is it small?
Oh,
What size are you?
guys, small?
Okay. Maybe that one.
Okay.
Have a look.
So, nandito na nga ako. Pumunta na rin din ako sa admin para kunin yung uniform ko at all set na rin naman. Nalaman ko na yung ano, nalaman ko na yung roster ko, pang night shift ako. At yun, excited lang ako. Pero nagugutom na ako kaya hanapin ko lang yung kabina ko, tapos punta agad ako sa kitchen para kumain. Tapos titignan ko kung anong mga pagkain na inihanda ng mga chef doon.
Medyo nahirapan lang akong hanapin kung saan yung cabin ko kasi di naman tinuro ng receptionist kung saan banda. Buti na lang, meron akong nakitang mapa kaya nalaman ko kung saan banda. Pagpasok ko sa loob ng cabin ay agad kong ininspeksyon. Nakakatuwa lang kasi medyo malaki at kung ikukumpara mo sa barko ay cabin na ng opisyal to. Maraming cabinet na pwede mong paglagyan kung ano-ano, may sariling T V, rep at C R. Tapos malambot pa ang kama at higit sa lahat, merong tagalinis.
Yun, nakita ko na nga yung ano ko, yung kabina. Tapos linagay ko lang muna yung ano, yung mga gamit ko doon, yung bagahe ko. Mamaya na ako mag ano, mamaya ako mag-aayos uh, ng mga gamit kasi gutom talaga ako. Kaya kain muna ako. <laughs>
Mga five minutes walk din yung layo ng cabin ko papuntang dining area, tapos pagdating ko ay meron pang tagabukas ng pinto. Pagpasok ko ay agad kong nakita yung T V na naka-flash yung menu. Buffet pala dito at talagang marami kang pagpipilian at ikaw na lang ang magsasawa sa pagkain. Libre dito yung accommodation, internet at syempre ang unli na pagkain. Pwede ka rin mag-order ng steak kahit araw-araw. Dahil gutom na gutom na ako kaya di ko na pinatagal at kumuha na ako ng pagkain. Sausage at manok lang muna ang kinuha ko na ulam. Napansin ko lang na walang kutsara kaya no choice, tinidor ang gagamitin. Habang kumakain ako ay pinagmamasdan ko yung mga galawan ng mga chef. Pagkatapos kong kumain ay bumalik din agad ako sa cabin upang sukatin yung uniform ko para kung hindi kasya o malaki ay maipalit ko pa. Sakto naman sa akin yung uniform ko kaya pinuntahan ko na yung recreation room para makita kung anong pwedeng mapaglibangan at nakita ko nga yung bilyaran kaya sinubukan ko kung okay naman paglaruan. Okay naman paglaruan kaya sa susunod maghahanap na tayong kapustahan. Joke lang. Dito magal ay bumalik na rin ako ng cabin kasi medyo pagod na rin ako at bukas na rin yung first day ko sa trabaho.
Tapos na nga akong kumain at busog na rin ako. Tapos naka-take out pa ako ng pang midnight snack ko. Tapos nakausap ko na rin yung manager. Tapos alam ko na yung roster ko. Pero hanggang dito na lang muna ang aking vlog kasi mag-aayos muna ako dito sa cabin ko. Pero hayaan nyo, marami kayong mapapanood sa trabaho ko dito. So muli, ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing good night!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa